Sa kasaysayan ng Pilipinas, si Padre Jose Burgos ay kilalang isang martir at leader ng paglaban sa pang-aapi. Isinilang siya sa Vigan, Ilocos Sur, at naging pari ng Simbahan Katoliko. Sa kanyang panahon, laban sa katiwalian at pang-aapi sa ilalim ng kolonyalismong Espanyol, itinaguyod ni Padre Burgos ang mga karapatan at kagalingan ng mga Pilipino. Bilang isang pari, nagtanggol siya sa karapatan ng mga katutubo at mga kababaihan, at ipinaglaban ang pagkakapantay-pantay ng lahat sa harap ng Diyos. Ngunit, dahil sa kanyang mga paninindigan, si Padre Burgos ay pinarusahan at ipinatapon ng mga Kastila. Bagamat namatay siya sa kamay ng mga kolonyalista, ang kanyang diwa ng pagmamalasakit sa bayan at paglaban sa katiwalian ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino hanggang sa kasalukuyan. Si Padre Burgos ay isang halimbawa ng tapang at integridad, isang bayani na hindi malilimutan sa kasaysayan ng Pilipinas.